Hey guys, happy Sunday! So Sunday ngayon guys, naglilinis ako no. At nagkalkal ako ng mga baul, isa sa mga baul namin. <laughs> At sa aking pagkakalkal, nakakatuwa naman kasi may nakita ako eh. Ayan oh. May nakita talaga ako. Ayan oh. Ito yung nakita ko sa aking pagkakalkal. At ayan o, giveaway to ni Kathleen nung siya ay nag first birthday nung July thirty, twenty twelve. Oh, nung twenty twelve pa pala to. Ayan, biglang nagbalik sa alaala ko nung baby pa si Kathleen. Ito yung nag first birthday siya. At may mga naka, ay may mga naitago pala ako guys na giveaway. Ayan o, ang cute. Ang cute pala nung giveaway niya nung <laughs> first birthday niya. Ngayon ko lang naalala. At ito yung mukha niya. Ayan siya. Super cute. Ngayon, ah, cute na siya guys. Ayan. Ito yung kanya mga giveaway pala nun. Ewan ko kung ilan yung pinagawa ko nito. Parang ang dami ko yata nitong pinagawa. Ayan. Nakakatuwa naman, no. Buti may, buti may naitago ako na mga giveaway pa niya. Dapat pala ganun yung gagawin, no? Kada ano, magtatago ka ng isa para darating yung araw na babalikan mo rin, maaalala mo yung, yung mga nangyari nung mga nakaraan. Katulad nito, parang bigla akong binalikan yung nag-first birthday siya na busy-busy kami. So ngayon, eh ano na siya, ilang taon na si Kathleen, twelve years old na siya ngayon. So ito pa yung giveaway niya. Wow, ang saya-saya naman. Itatago ko to. Ayan o, hindi pa siya gusto to. Parang bagong-bago pa. So naitago ko siya ng maayos. Na sobrang busy ko lang. Ang dami kong ginagawa, ang daming iniisip. Nalimutan ko na may naitago pala ako. Ayan. Ayan, ang cute-cute na mga giveaway niya pala nun. Tapos, ito yung, ito yung alam ko mga nakalagay sa cake niya. Ito, pare ko, ito mga, yan. Mga nakalagay sa cake niya to eh. Itong mga to. Ang galing ko naman, naitago ko pala to. Ayan, kaya guys, matuto kayo magtago. Kasi, ang sarap din palang balikan, no? Ayan, oh. Mga favorite niya kasi itong mga character na to nung baby siya.